For today's video mga ka-farmers ay gusto ko pong i-share sa inyo na yung walong biik na bagong bili po namin ay pre-starter feeds na po sana yung kinain nila. Pero ngayon mga ka-farmers ay ibinalik po namin sa booster dahil ang booster kasi mas marami yung nutrients kaysa pre-starter na feeds. So ito na po yung kinakain nila ngayon mga ka-farmers. Ayan. So, ayan sila mga ka-farmers, ang lakas po nilang kumain gamit ang booster. Malakas na din silang kumain kapag pre-starter mga ka-farmers, pero sa nasasabi ko po, ibinalik po muna namin sila sa booster dahil mas maraming nutrients po ang booster mga ka-farmers. So, yung isang pack nito mga ka-farmers ay eighty-six po. So, one kilo po yung timbang. Ayan. Usually, pinapakain po namin ito mga ka-farmers para sa mga biik na hindi pa naiwawalay sa kanilang inahin. Pero ito sila, since medyo maliit lang sila mga ka-farmers, pero hindi po sila payat. Ibinalik po muna namin sila sa ganito. Ayan. So, yun po mga ka-farmers ang may share kong update for today's video na yung aming mga bagong biling biik ay ibinalik po muna namin sa pagpapakain ng booster. Huwag niyo lamang pong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Thank you for watching! Happy farming! God bless everyone! Bye-bye!